Ito ba ang unang pagkakataon na nagkaroon ng problema ah, doon sa subdivision ninyo?
Based sa history po namin, um, habang nakatira, yes po.
Yes. Oo. Yes, sa inyo. Pero meron na rin nagsabi na nasira na daw itong riprap na ito. Ah, Four.
Before po, mga
Pero, pero hindi binaha.
Isasangguni natin ito dun sa legal namin at uh, i-schedule natin yung tinatawag natin na conciliation upang magkaroon ng paghaharap yung developer at yung mga complainant po.
Sasamahan po namin kayo sa tanggapan po nila engineer para ito po mapatawag din po
Okay.
Yes.
natin yung admin po o yung mismong ah, A P E C Development Corp ah, para dun po tayo magharap-harap.
Mm.
Ano po ba, engineer, yung um, possible na mangyari din sa kanila kapag hindi po sila sumagot o parang binaliwala po nila yung problema po ng aming mga complainants?
Ang mangyayari po, ito'y magkakaroon ng pag-aaral kung sila'y kailangan bigyan ng violation kasi dapat ah, accountable sila dun sa project na binebenta nila sa inyo na dapat in good condition siya at well-maintained ng developer. So, I assume, sabi ko nga sa inyo kahapon doon sa reporting, ang alam ko wala pa yata tong turnover kung, kung di ako nagkakamali. So, kung hindi pa siya nata-turnover, yung full li- liability or accountability is nasa developer pa po. So, dapat harapin niya yung mga nirereklamo ninyo, yung mga dinudulog niyo sa kanila na dapat ayusin po.
Protected po kami ng D S U D as of the moment. Opo. So during the inspection po, and then we we, we find na non-compliance po sa A P E C, no? Lalong-lalo na po if if uh, meron siyang uh, guidelines si D S U D na hindi pala, kumbaga hindi pala siya compliant. So ano pong mang- mangyayari sa kanila? Mak-
Bibigyan natin sila ng order na iayos nila yung mga nasira. Kung sinasabi niyo pong may nakita kayong substandard, dapat ilagay nila sa tama.
So nakamonitor pa rin po kami sa ah, sistema po kung paano nga po mapapatawag itong Apex.
Ah, maraming salamat din po, lalong-lalo na sa grupo ng Tulfo na tumutulong din sa amin para ma-monitor lahat yung nangyayari sa kapaligiran dahil kulang din ho ang empleyado ng tanggapan namin para makita lahat ito. So malaking tulong din po yung naidulog niyo siya sa programa ng Tulfo. So nakarating siya dito. Maraming salamat din po.
Actually po yung two thousand houses, uh, yun po yung nagko-compose sa Sorrento. Pero ang pinaka napinsala po kasi talaga is tong fifty-six, fifty-seven, tsaka yung malapit po dun sa riprap. So mamaya po kung bibisitahin nyo si riprap, makikita nyo po kung gaano kalaki yung natibag. Actually, pag lumakad lang po kayo dyan, ayun, makikita nyo po yung troso, nandun pa po, hindi pa po nila nahahakot. Galing po yan sa baha dahil umagos po dito yung baha papunta po doon. Actually, kahapon lang po nila kinuha lahat ng mga debris na gawa po ng, uh, ng, ng bagyo tsaka ng baha. Nandun po yun lahat sa dulo. Kahapon lang po nila kinuha.
At saka ngayon, ah, nakikita nyo po, ah, nagagawa na po sila, nagde-declogging na po sila ngayon. So maraming salamat din na nabigyan kami ng ano dito, ng tulong.
Uh, opo. Ang pansin.
twenty eighteen.
Na-confirm naman po namin nung nagpunta kami sa D S U D na especially this project po ng Phase two is licensed po uh, as of twenty eighteen. Ang baha po ay umaabot hanggang dito po. Ito po, kaya po sirato eh. Hanggang dito po yan. Uh, basta po umapaw ang, ang ilog, hanggang dito po ang tubig. Uh, at saka hindi po siya basta umaangat lang po, ah, rumaragasa po siya na, na tubig po. Rumaragasa po.
Ang pinaka problema din natin dito, yung natibag na riprap, yun din ang inilapit ninyo sa amin.
Apo.
Yun naman ang pinakamahalaga dito po, magawa na kaagad dahil since Bagyong Carina pa, no, umabot ng Bagyong Enteng, hindi nila nagawa.
Opo, Bagyo Enteng. Maraming maraming salamat po sa uh, kay Senator Raffy Tulfo kasi kung hindi po talaga kayo, uh, hindi po kami papansinin dito ng A P E C eh. Uh, ramdam po talaga namin na napakalaki po ng naging effect ng paglapit naming lahat sa inyo po.
So ngayon po, nakikita po natin, no, nagde-declog na po yung mga um, tauhan din po ito ng A P E C Homes para mismong maaksyon na na po ito. Magandang umaga po, Sir Marbs. Kayo po ang External Affairs Head po ng A P E C Homes. Ano? Ngayon po, malaman lang din po namin uh, ano po yung gagawin ninyo today para din po maaksyonan kaagad yung mga reklamo po ng mga re- residente po dito, yung mga homeowners po dito ng Sorrento Village.
Salamat po at nabigyan po kami ng oportunidad para magpaliwanag po dun sa mga action plans po namin para ma-address po itong flooding dito sa Sorrento Village. Uh, sa ngayon po, nakikita naman po natin na ongoing po ang pagde-declog ng drainage system ng Sorrento Phase two. Um, target po namin itong matapos until next month po. Um, kasama po dito sa declogging na to, yung pag-repair po ng mga bumagsak na uh, R C walls. Uh, target din po namin, uh, hopefully pag magtuloy-tuloy po yung magandang panahon na by next month, okay na rin po yung mga uh, bumagsak po na R C walls natin.
Ito pong riprap, uh, just to uh, uh, for info lang po na ito, uh, proyekto po ito ng gobyerno para po maproteksyonan itong ah, village po, ano.
For info nila. Kaya hindi magalaw eh.
Kaya hindi rin po natin, ah, labas po ito dun sa property po ng, ng Sorrento.
Pero may gagawin din naman mga hakbang ang A P E C para maka, magkaroon ng mitigation measure.
Mitigation, uh,
Ah, actually, may ginagawa na ng plano yan na maglagay kami ng some ano, gabion wall, riprapping, para may protection naman yung homeowner while waiting for the provincial government.
Gabion wall po, ah, riprap. Mm. Dun sa provision.
Ma'am, napansin din namin, nung gumiba po itong uh, riprap na to, sakto katapat din po ng bahay ninyo, malapit sa bahay ninyo. So ano po nangyari nung rumagasa po yung mismong uh, tubig po dyan nung bagyo?
Eh, parang umaalon talaga ho yung tubig. Tapos pasok na agad dun sa aming bahay. Kaya ang lakas na ng puwersa kasi nanggagaling na dyan yung tubig pag ganun. Thank you very much, uh, Sir Raffy. Talagang masaya po kami dahil na-actionan nyo agad yung aming panawagan, paano ng A P E C, ng L G U. Ay, marami marami pong salamat. Kasi nung isang araw lang po nagpunta yung ano eh, yung representative namin ng ano, homeowners. Kaya maraming maraming pong salamat, Mister Tulfo. Sana hindi na kami makaranas ng another baha. Ang hirap eh. Yung mga gamit namin, pati yung freezer ko nasira. Yung mga paninda namin, mga damit, putik hanggang ngayon. Salamat po!
Ma'am Jessica, bali ito po yung pinakalikod po ng village, ng Sorrento Village, at makikita po natin na ginagawa na rin po yung mismong pinsala. Ah, engineer, ano po yung nangyayari po dito sa mga sandaling ito?
Ah, it, it, ito po yung likod po ng Sorrento sa Block fifty-six. So kasama po ito sa nag-collapse na mga fence po natin. And sa ngayon po, kung makikita nyo naman, ah, meron po tayo na equipment at saka tao po na gagawa para ma-restore po natin. Kasi dito po kasi talagang pinasok tayo ng tubig because of that, ah, damage riprap. So makakaasa po kayo, tuloy-tuloy po ito. I-restore po natin lahat ng na-damage natin na mga bakod para balik po dun sa normal yung ating, uh, uh, masecure po natin itong buong Sorrento. Sa amin po, uh, we can assure you na lahat po na nasira po natin na bakod, aayusin po natin. Uh, nagkaroon lang po talaga tayo ng proseso pagdating po dun sa pagbabudget. Pero ito na po siya, uh, awarded na po ito sa contractor natin, tuloy-tuloy na po siya. Lahat po ng na-damage, i-restore po natin. Magre-report din po kami kung ano po yung development po ng ating ginagawa na restoration.
Una-una, masaya tayo dahil kahit papano nandito ang Raffy Tulfo, ka- katulong natin at kaagapay natin sa pag-aayos ng mga problema dito sa barangay.
Yung bahay po namin, which is yung Block fifty-six, nakita niyo naman na po kanina, nasira po yung pader. Nakatuwangwang po siya for almost two months na po ngayon, sir. So yung mga tao po, yung safety nila, hindi po, aside from <laughs> safety sa baha, yung safety po nila na baka pasukin sila ng kung ano-ano, andun po. Na-imagine niyo po ba yung stress namin, mga sir, mga ma'am, plus wala po kaming malapitan. So may mga bata na po sa amin na kapag umulan ay nagbe-breakdown. Ah, nagwawala, ayan po yung bata dyan. Gusto po niya umalis agad kasi natatakot na po siya sa baha. Meron na po ngayon, as of today po, may tatlo na pong na-leptospirosis, ah, nasa hospital po. Meron po kaming kapitbahay na napaanak nang wala po sa oras sa sobrang takot. So, napaanak po siya, yung anak niya, ah, kulang po sa buwan, so nasa ospital. At kanina po, may, ah, kahapon po may nag-share sa amin na meron din pong bagong panganak na sa kagustuhan pong makapag, makalikas ay isinugod po niya yung anak niya sa ulan para lang po makarating kami sa evacuation center. So yung pong stress, ah, yung trauma, andun na po. Yung trauma po, andun na po. Mapapansin niyo po sa amin, basta umulan, gising po lahat ng tao kahit na nasa gitna po kami ng pagpapahinga kasi gusto po namin na kinabukasan makapasok sa trabaho. Yung iba po sa amin hindi na po nakakapasok kasi natatakot po na once umalis, maiiwan yung bahay, yung mga bata, baka po tumaas ang tubig, baka po madisgrasya. So yung iba po sa amin, naapektuhan na rin po yung hanap buhay. Kami po personally, dahil kami po ay may ipinaglalaban, tinutukan po talaga namin to. Kaya yung mga trabaho po namin sa ngayon ay hindi po namin masyadong natututukan din, sir. Marami po kami <laughs> pinagdaanan at hindi lang po usaping mga nasirang gamit. Yung mental health po namin at stake na po. Pasensya na po kayo, medyo emotional ako kasi sa totoo lang po, yung mga bahay namin ay syempre napamahal na po sa amin. Hanggat maaari ayaw po namin ibenta. Although, yun lang po yung nakikita naming option na sana para po masecure namin yung safety namin, iiwanan na lang po sana namin yung mga bahay na binili namin sa inyo. Kaso ang problema, Kap, dahil po binaha na yun, di na po namin <laughs> maibebenta yun. Alam po ng mga tao na binaha na po yun, so mahirapan na rin po kaming magbenta ng mga bahay namin.
Gusto po namin i-elaborate or i-reiterate na yung pong nangyari, unprecedented po eh. Masyado pong uh, malakas yung nangyaring sakuna. Kami rin po, iba, yung ibang empleyado na baha, hin- kaya hindi rin po agad-agad nakapag-mobilize. But then again, sinubukan po namin yon sa abot po na makakaya. And now, moving forward, nakaharap niyo po kami. Kami po yung nagko-commit, sampu ng management, Ng amin pong mga kasamahan, mga kawani, na tutulungan po kayo one step at a, at a time, sabi nga ni Ma'am, ng, ng Raffy Tulfo Show, ah, i-address, lalo na po yung mga agaran na kailangan i-address, kagaya ng riprap and all. I hope po na, na ano nyo po yung message ng company na hindi po kami bibitaw dito hanggat po hindi po ito nare-resolve. Yun po yung goal po namin and ikinukomit po namin sa harap po ng barangay.
Nung mag-operate, kasi syempre buong Burgos yung naapektuhan at nakita natin puro ano na kayo sa Facebook, ganon. Nagpadala agad tayo ng ano doon, ng mga equipment at tinawagan ko sila para makapag-provide, makatulong sa paglilinis. Nag-provide sila, ang napaprovide nila is truck and diesel. Pero yung mga equipment, saka yung ibang truck, lahat yon may participation ng munisipyo at ako, rumenta ako ng private na equipment at sasakyan, pati yung truck na sarili ko, pinapunta ko doon. Tapos sinabihan ko rin sila na magbigay sila ng uh, relief goods, maghati-hati kami para mabigyan kayo. Ngayon, sabi naman ng uh, D P W H, iaano daw nila sa susunod na, na year. Nakiusap ako na baka kung pwedeng ngayon na. Buti na lang, fortunately, nung araw din na yon, yung provincial engineering, pinapunta na agad ng ating gobernador para sukatin yung nasira. Sumagot naman si gobernador na pipilitin hanggat maaga. Pinagagawaan ng paraan doon sa mga engineer nila na mabudgetan agad upang magawa yung pagliko. Tapos doon naman sa dredging na nire-request nyo sa kanila, sa local government na rin yun at siguro pag summer na. Kasi ngayon, mahihirapan tayo. Pero hindi ko lang alam kung kakayanin nung kung sino man yung makakuha ng developer, kasi dadaan naman dito yun eh, makikipag-coordinate kung sino yung hahawak na contractor. I-request natin na hukayin ng konti yung ano, kung pwedeng hukayin para uh, makabawas, para lumalim. Ang problema kasi, yung equipment baka lumubog do sa area. Yun ang kailangan pag-aralan. Kung makakatungtong yung equipment doon sa mismong uh, riverbed.
So regarding po dun sa dredging natin, so ang tinitingnan po natin dyan, ah, tama po yung sinasabi po ni Kape, medyo humupa lang po ng konti yung tubig.
Hopefully by next week, humupa po ng konti yung tubig. Ah, pwede po nating ano, ah, lagyan po ng equipment yung sa ano natin, yung sa dredging natin. So ganito na lang po, hihingan lang po namin siya ng clearance from, ah, from the L G U and also from the barangay kasi baka ma- naman po masita tayo for illegal quarrying.
Siguro unahin natin D- D N R.
Opo.
Kasi yung sa local government sa munisipyo at dito sa barangay, wala namang problema yun. Kahit ngayon, pwede ko kayong bigyan eh.
Opo.
Kaya lang yung D N R ang ano natin.
Gusto lang po namin magpasalamat uli kay Senator ah, Idol Raffy Tulfo. Ah, totoo po yung sinasabi ng marami talaga na kapag lumapit po kay Senator Raffy Tulfo talagang may, may mangyayari po. At nagpapasalamat din po kami sa A P E C dahil pagkatapos po na nangyari, eh, willing naman po kayong solusyonan yung mga problema namin. At ah, sobrang positive po kami. Sir, kung ganito lang po sana nung una pa lang, talaga hindi na po tayo aabot dito. So, kami naman po sa homeowners ay nangangako naman po sa inyo na makikipagtulungan po kami sa inyo.
Umasa po kayo na sa abot po ng makakaya namin, tutulong at tutulong po kami para ma-address po natin itong flooding concern at iba pong concern as one step at a time po. So, yun po. Thank you po.
Ayan.
Thank you.
Ah, kami naman po dito sa barangay ay parating nasa likod nyo. At nakikita nyo naman na hindi kami, kahit bumabagyo, nandyan tayo. At salamat eh sa kay Idol Raffy Tulfo. Maraming salamat po. Thank you. Ma'am, opo, thank you po.
Masayang masaya po kami lahat dito. Ah, na-actionan na po ang mga hinihingi at dinudulog namin. Um, nakaharap na po kami ng A P E C sa barangay at maganda naman po ang naging pag-uusap. At dahil po yan sa ah, tulong ninyo sa amin. Kaya nagpapasalamat po kami sa Block fifty-six fifty-seven.
Yes. Um, opo, nagpapasalamat po kami, no, sa, ah, sa Raffy Tulfo in Action kasi sa dalawang buwan po namin na pangangalampag, ah, hindi, yung mga hiling po namin ngayon, eh, kahit papano, eh, napakinggan na po ng A P E C Homes, no. So within three days lang po, na-actionan na po agad kasi nung mga dalawang buwan, eh, laging sira ang kanilang mga equipment. Pero ngayon, in three days lang, kung makikita nyo, action agad. Okay na po yung mga drainage namin. Ah, ginagawa na po nila at meron na pong liwanag dun sa aming hinihinging tulong mula sa kanila. So maraming salamat po, Sir Raffy, Idol, no? Action talaga agad. Ah, thank you po! Thank you.
Salamat! Salamat, Idol Raffy Tulfo! God bless! <laughs> Salamat! Thank you! Salamat po!